Hello mga bossing, umattend tayo ng seminar, training tungkol sa tilapia.
So, kailangan tayo stock something tapno ma-adjust tayo no mano ti kanendan.
Ano, kikinig tayo ng ano, sinasabi yung ano natin, mentor natin, yung ma'am natin,
Tamo lang abububragan tayo ti tilapia. So, same met lang apo ti gamgamitan nga computation ti um, daily feed ration, same, same formula.
para alam natin ang gagawin natin mga bossing sa pag-aalaga.
At tayo gamitin natin formula apo tayo. Ti tilapia, no sixty forty, three pieces per square meter lang yung tilapia.
Yan si Ma'am Janet, ma'am mga bossing, yung nag nagtuturo sa amin.
Then ulam or hito, two pieces per square meter.
Ayan, dami namin. Twin, bali twenty-nine kami lahat, pero maraming absent ngayon araw na to mga bossing.
Tapno maburo tayo met lang ajay five pieces nga stocking rate iti per square meter. So, kasta mo ti bingay na no ah.
Yan.
Kasi and then, no mano nga porsyento ti tilapia and two thousand pieces na
Yung nagtuturo ng seminar, nag-training.
ulam. So, the experience maybe, um, ti ginamit mi ket ato kat halos one hundred percent. Awan iti kaslang basit lang iti mortality na.
Yung poster ng ano dito, ng fishery ng Camalaniugan mga bossing, dito sa aming lugar.
So nga dakkel met lang ti kita no polyculture. Pero ang gamit ni gamit nga feeds no polyculture, since ti ulam ket tapno tunay nga pamakan.
Bali fourteen lang yata kaming
Isu nga no i-compare tayo ti kitaan ti monoculture ken polyculture, halos same same met lang.
nag-attend ngayon, araw ng araw na to.
Tapos basit ti magastos kumpara ti monoculture ta um, adadu dagiti feeds na compare ti ti polyculture.
Maraming nag-absent, maraming pinuntahan. Importanteng lakad siguro kung may trabaho, ganun mga bossing.
Ti ulam kami ti kanen na lang no gumatang tayo ti commercial feeds. Um, tig one, ti gamgamitan mi ti one thousand square meters ket tig mamaysa lang nga pre-start, nga starter, beside ti starter, grower kin maysa nga finisher. Ajay lang ti kanen da, talo nga bag laeng.
Hanggang
O di two thousand pieces, talo nga bags lang ti kanen da.
November pa kami mga bossing.
Pero sinking ajay.
Every second day ng March, second week ng Tuesday ng seminar namin mga bossing,
Sinking nga feeds. So, nga makatipid tayo ti feeds no polyculture ti gamitin. Then, syempre, di tayo regular activity tayo, daily feeding, mga discuss tayo tayo, mga feeding approach, then di computation tayo.
hanggang November. Tapos sa katapusan may ano kami, may field trip. Pupunta kami sa mga ano, mga fishery ng mga fishery ng gobyerno mga bossing.
Um, grass cutter, no pagbulan, then water change. Iti care iti tilapia.
Tulad dito sa Cagayan,
So, martigan, pero no, adda iti katipon na, eh, medyo mas mag-stock something tapno ma makita no dumakdakkel na no saan.
ibang municipality siguro mga bossing. Puntahan namin. Thank you mga bossing, mag-subscribe na kayo naman dyan. God bless at all.
So, no makikita kayo iti um, bakante nga shell, ayan ti fish pond tayo, kaya nasawan mat breed, ket.
Thank you mga bossing.